Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Huwebes, September four, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya o maglaro ng anumang uri ng sugal. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay uh, pinasin. So kung um, wala pa po kayo nito at kung gusto po umorder, pwede po kayo mag-P M sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlog. So ito po ay cleanse, bless, and ritualize na po. At para naman po sa mga numerong inyo pong pinapangalagaan, lagi niyo pong tinatayaan. Subukan niyo pong i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, mapalad na araw para sa iyo ang araw na ito, kaya't ayusin mo na ang mga gusot. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eleven, nineteen, twenty-eight, thirty at forty-one. Para sa mga taong Taurus, simulan mo na ang pag-iipon para sa malaki mong ambisyon. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eighteen, twenty-one, twenty-five, thirty-seven at forty. Para sa mga taong Gemini, minsan ka nang nag-aalinlangan. Gayunpaman, ituloy mo pa rin ang plano mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, six, sixteen, twenty, thirty-one, thirty-six at forty-five. Para sa mga taong Cancer, iyong-iyo ang araw na ito. Nagpasya na ang langit na kung ano ang kahilingan mo, agad niyang gagawa ng paraan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, one, eleven, fifteen, twenty-five, twenty-seven at thirty-five. Para sa mga taong Leo, iiral sa iyo ngayon ang kabaitan, na kahit ang nakagawa sa iyo ng paulit-ulit na pagkakamali, ay tutulungan mo pa rin. Hahanga sa iyo ang langit, kaya't ikaw ay biglang bibinasin. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, four, sixteen, eighteen, twenty-four, twenty-seven at twenty-eight. Para sa mga taong Virgo, babagal ang ikot ng gulong ng iyong kapalaran. Gayunpaman, huwag kang mabahala dahil pinalagpas lang naman ang mga sagabal sa iyong swerte. At kapag nakalagpas na ang mga sagabal, tuloy-tuloy ka nang bibinasin at magkakaroon ng maraming biyaya at kaligayahan ngayong nalalapit ng Kapaskuhan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, nineteen, twenty, twenty-three, twenty-five, twenty-seven at thirty-eight.
Para sa mga taong Libra, papasok sa kapalaran mo ang mga taong may dalang swerte sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fourteen, sixteen, twenty-two, twenty-seven at thirty-eight. Para sa mga taong Scorpio, huwag kang mag-alala kapag nakaranas ka ng hindi maganda. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty-one, twenty-nine, thirty-three, thirty-five at forty-one. Para sa mga taong Sagittarius, angat na angat ka ngayon. Kaya naman, makakatanggap ka ng mga papuri at parangal na may kalakip na malaking halaga. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, fourteen, twenty-three, twenty-six, twenty-eight, thirty at thirty-one. Para sa mga taong Capricorn, kumuha ka ng mga aral sa buhay mula sa naranasan mong pandaraya. Higit kailanman, ngayon mo magagamit ang mga aral sa buhay na natutunan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, nineteen, twenty-six, twenty-seven, thirty-eight at forty-one. Para sa mga taong Aquarius, kahit labag sa loob mo, tulungan mo pa rin ang taong malapit sa puso mo. Nakamasid sa iyong mga mata ng langit na handang bigyan ka ng mga biyaya dahil sa iyong kabaitan. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, thirteen, twenty-five, twenty-eight, thirty-eight, thirty-nine at forty-two. Para sa mga taong Pisces, umagwat ka muna sa kinaiinisan mo. Mahirap paniwalaan, pero may mga taong nagnanakaw ng swerte na nang-iinis lang para makuha ng magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga swerteng numero, seven, sixteen, twenty, twenty-five, thirty-nine at forty-three.